A day in my life, mga kailokano, iti mapasama kita akit agin no, nagdagitin na nanganan miki ni tuy anak ko. So, first time ko ag-vlog ita nga malim. Akit, pabebinak pa lang agin now, ani? Eh. Mm-hmm. hello? <laughs> Char. Nabara gamin iso nga nagpunggos nakakit baka mapagkamalandak nga swang, Char. Ne, nalpasen, dalasak lang ditibaw mga kailukano, so nalpasen, inakagsaga din. Hala <laughs> kasla na banugan, pero may gurang mo inday. <laughs> Diyos ko, sige, huston, inakagsaga din, ket pero na ne. Po, talaga nga, pero na, ay, pasensya kayo, nukastoy no, boses ko, or panagsasaok mga kailukano. Inat ko lang kit na sakit bukot kun. So, agsagad na klata syempre adot ruot mga kailukano, Ala sige, isalak pa kas lang at ang sala. Ah. pa baby o oh, sino ka dyan char? So, tata inakagloton kit malemen problema ma si Dan. Diyos ko, ayoko na sa earth. Ang daming problema. Diyos ko, char. Hindi, gusto ko sa earth. <laughs> Wow, miracle, char. Pasala-sala lang, lang oh, uwan problema na, char. Ipong gusto kumangkit makan ko tabuk at ag naksa na po lawen dakil ubit moon mm -hmm. ko lang ato mga kilokanakit aging ka lang dito vlog kon supportahan dak lang mga kilokano bye Mua.